Mismong yung pirma ni yung Attorney Espera, Attorney, yeah, Pechi Espera, ayun din yung nakapirma doon sa kanilang notaryo.
Kay Attorney Romy Mac.
Attorney Romy Mac.
Okay.
Ito, i-google lang naman nila eh. Sa TIEZA, again, yung contract sa Department of Tourism, si Attorney Pechi Espera naman nakapirma. Ngayon, I understand.
Sorry, what is that again, sir? The second one?
TIEZA Contract.
TIEZA.
They can Google this.
Okay.
Yung doon sa mismong papel ni Guteza, klarong-klaro, ito yung kanya salaysay. So, ito yung pirma.
Yan yung kay Guteza.
Oo, ito, no? And then yung kay BSKE, kay Macalintal, parehong-pareho.
Yan ang katotohanan dyan. At sa sandaling ma-establish ko yan, at talagang gagawin ko yan. Ngayon pa lang, hindi kita tinatakot, Atty. Espera. May kalalagyan ka.
At yun na ano, mga kabayan, na pag-usapan nga po natin na ito pong latest na birada po ni Attorney Senator Marcoleta. Dito nga po, doon sa attorney na pumirma po ng salaysay ni Sergeant Guteza, mga kabayan. Ha? Ano pong sabi ni Senator Marcoleta dito nga po kay Attorney Espera, Pechi Espera? Si Attorney Pechi Espera po, siya po yung pumirma eh nung salaysay ni Sergeant Guteza. Ang sabi po ni Senator Marcoleta, kapag naayos niya o napagtugma-tugma niya siguro yung mga dokumento, magtuturo na totoong yung notary public ni Pechi, Attorney Pechi Espera, ang pumirma at hindi po ito dinoktor ni Sergeant Guteza, may kalalagyan po itong si Pechi Espera, mga kabayan. Napakatindi po ng banta ni Senator Marcoleta dito po sa attorney na to. Kung babalikan po natin na yung history nito, nag-umpisa po ito nang lumabas po etong si Pechi Espera, ay <laughs> si Guteza, bilang witness laban kay Romualdez, mga kabayan. At ito pong si Romualdez, ay talaga pong itinuturo na pinagbabagsakan po ng mga pera na nakulimbat po nila ni Zaldy Co mula sa flood control projects. Ngunit, doon sa Senate Blue Ribbon hearing na pinamumunuan ni Mr. Pinky Lacson, eh, pinapalabas po nila na ito pong salaysay ni Mr. Guteza ay pineke daw po yung pirma ng attorney. Pinorge daw po ni Mr. Guteza, Sergeant Guteza, yung pirma ng attorney. Ibig sabihin, pinapalabas po nila na dinoktor ni Sergeant Guteza.
Eh lumalabas po, mga kabayan, ha, sa pagre-research din po ni Sir Mike Defensor, dating Congressman Mike Defensor, eh lumalabas po na yung pirma niya ni Pechi Espera doon sa Salaysay, ha, doon sa Salaysay po ni Sergeant Guteza, ay iisa lamang po doon sa pirma niya, doon sa hawak ni Attorney Mac, si Attorney Macalintal. Iisa lang po nung pinagtugma nila. Ibig sabihin po, mga kabayan, ito pong si Pechi Espera ay nagsisinungaling. Ito pong pirma o affidavit na hawak po ni Attorney Mac, nakita po ito doon sa website na chesa.com. Ngunit ngayon, mga kabayan, pag pinuntahan niyo po yung website na yon, naka-down na po. Ha? Naka-down na po para hindi na po makita yung pirma doon ni Espera, ni Attorney Pechi Espera. At sa atin nga pong pagbabasa at pagre-research, lumalabas po pala na ito pong si Pechi Espera ay naging tauhan o under po ni Nino. Walang iba kundi si Boying Remulla, mga kabayan. <laughs> Diyos ko po. Kaya po pala, ang bilis pong magsalita nito ni Pechi Espera na dinuktor daw po ni Sergeant Guteza yung pirma niya doon sa Salaysay. Mamulat-mulat ka, mga kabayan, bata po pala ni Remulla to. Oh, nagigets nyo na po kung bakit. Kasi kung iisipin ninyo, eh, teka lang, parang wala, bakit naman magsasalita ng ganun yung attorney? Di ba? Eh, labas naman siya sa usapin ng flood control. Ba't kailangan niyang pabulaanan yun? Di ba? Parang kala mo, eh, malinis ang konsensya ng attorney. Eh, mamulat-mulat po natin, mga kabayan, ha? Bata po pala ni Boying Remulla. Yan po yung siguro yung naging pagkakamali ni Sergeant Orly Guteza ang magpapirma ng notaryo sa bata ni Boying Remulla. Di ba? Eh, lumalabas naman po eh, yun talaga ang nangyari. Doon sa nabasa po natin, eh, di ba? Under po ni Remulla, itong si Pechi Espera. Oh, ano pong gagawin niyan? Siyempre, ikaw, pag bata mo yon, ano, madali mong sitahin. At yung bata mo, kayang magsinungaling para sa'yo. Di ba? Kasi bata mo yun, ikaw nagpapasweldo dun eh.
Oh, yun po yun, mga kabayan. Yun po siguro yung dahilan kung bakit ito pong si Pechi Espera ay nag-iingay doon sa salaysay, affidavit ni Mr. Sergeant Guteza. O ito po, mga kabayan, narito po ha. Panoorin po natin na yung pagbubunyag po ni Senator Mike patungkol dyan sa pirma ni Espera at pati po yung banta ni Senator Marcoleta dito po kay Espera. Kaya ikaw, Atty. Espera, good luck po sa iyo. Good luck po sa iyo, ma'am. Kayo na lang po mag-usap ni Atty. Senator Marcoleta patungkol po dyan sa pinasisinungalingan ninyong pirma. Kasi pinapalabas nyo pa. Diba? Lumalabas pa tuloy. Tanim witness pa. Itong si Guteza. At ang nagtanim, sino? Si Senator Marcoleta. Kaya hindi po talaga mapayag itong si Senator Marcoleta eh. Nauutakan nyo ng ganyan. Mananagot po kayo. Ito po, panoorin po natin.
Hindi ba niya nakikita man lang? Siguro kinumpara niya. Kasi sinabi niya, peke agad eh. Di ba doon sa kanyang desisyon daw?
Eh, nung nagpunta ako doon, nagkaharap kami.
Ano? Oho. Ah, nga pala, pumunta nga pala kayo, no?
Ang sabi ko sa kanya, Judge, hindi naman kako ang pakay ko ay yung matukoy natin kung pirma niya.
Manila RTC.
Sa aking palagay, hindi niya pirma yan.
Ayan, opo.
Pero merong nagnunotaryo sa pangalan niya sa lugar na yan.
Oho.
Ang gusto ko lang sanang i-request sa inyo, kung papayag kayo, makakuha ko ng ilang piraso ng mga ninotaryo niya sa mga nakaraang panahon.
Yung iba pa. Ayan.
Eh, ang sabi naman niya, Senator, ano po eh, pagka ganito po kasi ang nature ng request, eh sa Supreme Court po kayo dumaan.
Supreme Court pala yun, pupunta. Oho.
Ay, hindi naman ako nagpilit, yun pala yung tuntunin.
Opo.
Hindi nagpasalamat ako sa kanya. Pero alam niya from the beginning na yung aking pakay, magkumpara lang ako.
Opo.
Kasi maring hindi niya nga pirma yan. Pero pumayag siya na isang tao ang pipirma para sa kanya.
Aha.
Yan ang katotohanan dyan. At sa sandaling ma-establish ko yan, at talagang gagawin ko yan. Ngayon pa lang, hindi kita tinatakot, Atty. Espera. May kalalagyan ka.
Document was falsified. The signature was not the signature of Attorney Pechi Espera.
So, kinlear ko muna, sabi ko, siya ba nagpunta talaga doon sa notaryo? So, sabi, yes, nagpunta siya. And then, immediately right after that, chinek ko kaagad kung ano ba tong issue ng pagpirma ng notaryo. And you know, Pinky, you will be surprised. Dinala ko na nga yung document mismo.
What do you have there?
Yeah. Nung una lumabas to, ang unang nag-question si Attorney Macalintal. Kasi si Attorney Macalintal nagkaroon din ng petition sa BSKE, yung Barangay Sangguniang Kabataan Election. Tapos sinabi niya, ano ba yun? Kasi mismong yung Pirma ni yung Attorney Espera, Attorney, yeah, Pechi Espera, ayun din yung nakapirma doon sa kanilang notaryo.
Kay Attorney Romy Mac.
Attorney Romy Mac.
Okay.
Ito, i-google lang naman nila eh. Sa TIEZA, again, yung contract sa Department of Tourism, si Attorney Pechi Espera naman nakapirma. Ngayon, I understand.
Sorry, what is that again, sir? The second one?
TIEZA Contract.
TIEZA.
They can Google this.
Okay.
Yung doon sa mismong papel ni Guteza, klarong-klaro, ito yung kanya salaysay. So, ito yung pirma.
Yan yung kay Guteza, no?
Oo, ito, no? And then yung kay BSKE, kay Macalintal, parehong-pareho. Now, my point is...
May I see, sir?
Yeah, sure. Yung mga nangyayari dito sa mga notaryo, marami na, and initially, we had a discussion about this. Kung minsan sekretarya nila yung mga nagpapapirma or pumipirma. I would think, talagang pinressure yung abogado, siguro tao niya lang yung pumirma doon for the notary, pero yung seal, paano mo pipikiin yun? Yung registry, paano mo pipikiin yun? But having said that, Pinky, again, ang sinabi ko nga, di ba, at that time, kung ano man yung mga pagkakamali doon sa notaryo, eh yun naman ay nagamot na ng si Sergeant Guteza, ay nagpunta ng Senado at nagkaroon ng under oath statement, binanggit niya yung mismong balangkas nung kanyang salaysay, and it's there. Yan din yung lumalabas doon sa under oath statement niya sa Senado. Pero ngayong hapon, and I'd like to thank the Department of Justice, they already said, they clarified.
Sabi po ni Prosecutor General Richard Fadullon that basically parang napapalitan, that's not the right word, nung kanyang sinumpang salaysay sa Senado, na-cure nun, parang yung naging problema dito.
Yes.
In fact, yesterday, sir, even former Senior Associate Justice Antonio Carpio said the same thing.
Yes. And also the spokesperson, si Attorney Polo Martinez of the Department of Justice, the Office of the Secretary, sinabi rin niya na kung ano man yung pagkakamali doon sa nangyari sa notaryo, doesn't mean na hindi totoo yung sinabi niya. At yun nga kay Prosecutor Fadullon, klarong-klaro, na yun din talaga yung factual.
Okay.